Okay mga idol, uh, magandang araw po. Ito yung kaganapan, no? Uh, dinadaluhan po natin dito yung graduation po sa aking anak <clears throat> na si Remark. At dyan, uh, nag <clears throat> nakalinya po sila mga idol, uh, patungo po sa kanilang mga kanya-kanyang mga upuan. Uh, makita natin mga busy talaga yung mga parents, no, sa kanilang pagsasama sa kanilang mga anak. Wow, congratulations sa lahat ng mga gumagraduate po. Ayan, nakikita natin sila. Yan naman ang aking may bahay nandyan sa huli. Kasama po ang aking bunsong lalaki po. So, mega loud shout out uh, sa lahat ng mga nanay dyan, sa mga lahat ng mga magulang na patuloy na nagsisikap para po sa kanilang mga anak. Yan, makikita natin si Missus uh, <laughs> at ang iba pang uh, mga kapartner, kaibigan. Yan, si ano, Boboy. Uh, shout out, shout out yan. Maraming salamat talaga uh, sa mga manonood sa video ito. Uh, tuloy po tayo dito mga idol, no? Tuloy po tayo. Uh, ito po ay, ang video pong ito ay bilang souvenir na po at bahagi po natin ang mga kaganapan dito sa aming barangay po, sa Barangay Balabagon. Ito po ang gym namin dito. Napakalaking gym po dito sa Barangay Balabagon. Kung ating makikita, ayan ang mga nanay, busy busy talaga sa pag-atupag sa kanilang mga anak, no? Ayan, naghahanap na po sa kanyang mga kanya-kanyang mga upuan at nakaplaster na po sila, paikot-ikot, yan. So dito po, dinaraos po sa aming barangay hall, uh, dito sa gym po. Uh, malaki naman. Yan naman po ang stage ng barangay hall po ng Balang, Balabagon po. So mayroon nakasulat na congratulations. <laughs> Congratulations po sa lahat. Mm-hmm.
Shout out, shout out dyan at magandang araw po. Magandang buhay. Yan naman ako.
Alright guys, mao ni ako kumpare ni Konsehal sa Balabagon guys.
Ayan. Uh, kasama ko dyan ang aking pare, uh, si Raymond.
Kapor na ako.
Mega love shout out kay pare Raymond Amaba.
Wey, kaduha, kaduha, ray, kaduha.
Shout out, shout out. At uh, magandang araw po.
Ay, kiss-kiss na pre.
Masaya po kami. Mm, dahil po uh, minsan lang po tayo magkikita, bihira lang po tayo magkatagpo.
Pasok ka na.
Dahil po nandyan kami sa mga kanya-kanyang trabaho.
Wala ra.
At ako naman, uh, pa-view-viewing lang po tayo dyan. Uh, ako sana yung mag, ano, papasok pero pinagsikapan po ni Missus na matapos po yung ginagawa niya dyan doon sa Malabuyoc, uh, graduation day po sa, sa kanilang eskwelahan na kanyang pinagtrabahuan po. Uh, <clears throat> sinisikapan niya pong makauwi maaga para po siya po ang makapagkabit ng ano, ribbon. <laughs> Ay, shout out, shout out. Andyan si Missus Nakakba pa. Okay. Shout out sa aking may bahay. Yan.
Okay guys.
Papugi-pugi points naman po tayo dyan mga idol. Okay, pa-like, pa-share naman sa ating video. Nino man yung mga makakita ng ating live uh, sa ating viewing dito. Yan. Pumapaso na po sila. Ang ating makikita yung mga estudyante uh, sa paglamanuhan po na ipagsikamayan sa ating mga urado dyan. Yan si Missus kasama ng aking anak. Pumapaso na. Okay, yan po ang aking bunsong lalaki po, si Remark. Mm-hmm. Shout out, shout out sa lahat ng mga faculty members dyan sa Barangay Balabagon, Malwal, Cebu. Yan. Yan si Remark, ang aking baby. Yan naman ang aking may bahay. Shout out dyan. Okay, pa-like, pa-share sa ating video mga idol. Hanap na po sila sa kanilang ano, balik na po sila sa kanilang inuupuan. So tuloy po tayo dito sa aking video. Sino mang manonood nito, tapos tapusin naman po. At sana makapagbigay po ito ng saya sa inyo. Makarelate naman po tayo, no? Lahat naman po tayo mga magulang. Uh, maganda sana pakinggan yung mga music at kinakanta nila, pero di naman pwede. Ayan na, pa-picture-picture na po katapos. At ito naman kaganapan sa umaga, pumapaso rin ako. Uh, nagkakabit po ako ng ribbon dahil po with honor po yung aking bunsong babae, uh, si Riami. Salamat po!